Talagang ako sa kilay lang.
Self-love.
Diyan ako. Diyan ako gagastusan ko yan kahit magkano basta kilay. Kaya,
So, rinig nyo naman guys. So, si ate, siya talaga yung ano, sa kanya talaga galing yung ano nga yun, yung meme na kilay is life.
o tsaka, ano, ang isa ko pang pinakahiligan ko talaga sapatos.
Ah, oo nga.
Ay, grabe ako sa sapatos dahil siguro, yung ngang nakaraan
Hoy, te, YouTube to ha. Baka mamaya kung ano-anong pinagsasabi mo.
hindi asim.
Okay lang sa'yo.
Kasi naranasan namin ng maliliit pa kami, sa sobrang hirap talaga namin. Nakakapasok kami ng, alam mo yung walang tsinelas?
Oo nga, sabi mo.
Nakayapak lang kami. Oh, totoo yun!
Pang MMK nga eh, no?
Totoo yan. Alam ni RB lahat ng kwento, kinukwento ko yung kung ano talaga ako.
Kaloka.
So, basta ako nung mauso yung kilay, ay, yun talaga pinagkakagastusan ko.
Ikaw, Ate Isa, ayaw mo mag-viral sa YouTube? Para ka mas madami kang client dito sa Milan.
Kaya,
Ayaw mo?
<laughs> Hi guys!
Si Ate Isa po yung...
Kumusta kayong lahat?
O, ayan, nagpakita na siya.
sabi mo yung kliyente mong napakaganda.
<laughs> Ang aking kliyenteng napakaganda talaga. Very simple lang naman po yung ating gagawin. For now, nakapag first session na po tayo. Ngayon, kailangan na po natin uling gawin ng second session. Ito pong ginawa natin sa kanya is combination po to. So, una, lalagyan natin ng stroke yung kilay niya kasi kakaunti lang. Tapos, saka natin lalagyan ng shading.
Ah.
So, sa first na gagawin natin, linisin muna natin yung kanyang face, yung kanyang part ng kilay para hindi siya ma-disinfect.
Mm.
Tapos, tatanggalin natin yung mga maliliit na over na mga kilay.
Oo, nag-overlap. Mm.
Yan, lilinisin natin yan. Pero first of all, lalagyan muna natin siya ng ano ngayon, ng
Anesthesia.
anesthesia para hindi niya ma-feel yung pain. Wala siyang masyadong maano.
Taray.
Then, mga about 20 minutes siguro kasi para talagang malambot na malambot yung kanyang skin.
Mm.
Make sure po na yung mga gamit natin is ano, ano talaga siya, malinis, naka-disinfectant siya, tsaka
Nasasab.
Mm.
nakaayos siya. Tsaka pinapalitan syempre palagi ang ating mga needles dahil disposable lang siya.
Ah.
Yan.
Yun.
Actually guys, ano daw to? 1 hour ba to? 1 hour and a half? Tama ba?
Kalahati.
So, hindi kaya ng memory ko. Pero, itry na lang natin, i-compile ko na lang lahat ng short videos.
Kailangan siya i-cover para i-preserve yung anesthesia. Yan. 20 minutes.
Ay,
Makikita mong effective na yung anesthesia kapag nag-white na siya. Kita mo?
Ah, okay. Parang dumikit na sa balat.
Sige. Tita, may nararamdaman ka ba?
wala. Malamig.
Malamig?
Mm. <chuckles> Malamig, hindi malamig ang aking nararamdaman.
Okay. Okay. Huwag ka na magsalita.
Taray ng kilay. Galit na galit.
Oo, eh, diyan ako masaya eh. O, di masaya na ako kahit nagastusan ako. Wow! Oh.
Pwede ka na mag-artista te.
<chuckles>
Mag-audition ka na.